Good morning. Dito ako naglakad-lakad sa dagat. Ako mag-isa. Dito to sa loob ng base. Doon, maraming tao. May mga sa training. Dito kami lagi sa ano, sa mga RV spot. Right here. Aray ko. Ay, lumubog yung ano ko sa, dang. Oh my God. Dito kami nag-i-stay. Yung ang lamig. Makulimlim kasi. Dito yung mga RV spot. Sa loob ng ano to, sa the base. Mga marine base. Ayan. Wala na kasi kaming RV eh. Pero baka next week mag-rent. Mag-rent kami, mag-stay kami dito. Para sa birthday ng anak ko. Habang ano pa, medyo mainit pa. Ayun doon. Ngayon walang ganong nag-stay kasi ano ba ngayon? Oh, Friday. Friday. Bukas. Ay, binago na nila yung mga ano dito. Saksakan. Ayun. Maganda dito, tahimik. May mga nagpa-party. Party sila. Buti na lang hindi ganong ano. Walang, oh, maano yung sapatos ko. Sarap ng ano. Hindi siya ganong kainitan. Pero yung hangin, lamig. Lapit ako sa dagat. Dami nila. Lakas ng alon. Ito, relax. Walang ganong ingay. Makulimlim. Ano, malapit ako dito sa may, ay, yung sapatos ko, ang dami ng buhangin.
Ay, pag sa malapit, ang lamig, ang hangin. Nag-ano sila, may party. Never ako naligo sa ano na ito. Ang lamig-lamig ng tubig. Ah. So, yun, mag-isa lang siya. Oh. Ooh, ang alon. Ay, ang lamig naman. Ouch! Yun yung mga kabanan nila. Sa blue. Dito kami lagi. Kasi ano, yung sa housing kami nakatira. Dito kami nagtatambay. Pagkatapos ng mga kids sa school, dito na yan diretso. Ang ganda ng ano ngayon. Ano, nag-ano lang ako. Palipas oras lang. Next week dito kami. Stay kami dito for I think 3 nights. Mag-ano kami ng RV. May RV kami, pinaparent namin. Tapos ngayon, kami naman ang magre-rent. Mag-rent naman kami. Ganda dito eh. Ganda tong place na to. Sa loob ng base. Aray ko. Doon sa dulo yung mga ano, yung mga lodge. Doon kami magre-rent. Oh, yung iba may nag-aano ata, it's like training. May magte-training. Ah, dito lang. Ikot-ikot ka lang din dito. Wala naman magandang view. Yun lang yung dagat. Tsaka itong mga RV spot. Wala na. Yung pasikat si araw. Yun lang.
Pag dinadrop ko dati yung mga bata sa school, dito ako dumidiretso din. Tambay muna saglit, tsaka ako uuwi. Kasi malapit lang naman dito yung housing namin dati. Navy housing. Navy housing. Ito, maliit lang ito. Ito yung katulad ng sa aming RV. Yun lang yun. Ay, yung sapatos ko pinasok ng buhangin. Oh my God. Hanggang dun yan, malawak tong ano na to. Yung RV spot na to, malawak. Ay, humangin ulit. Ang lamig. Balik na ako. Oof. Got cold. Ito na yung sa parking. Balik na ako. Saan ba yung... Aray. Ayun, may mga ano, marine. Ayun na, pabalik na ako. Umikot lang ako. Nag-ano lang. Palipas oras. May helicopter. Nagte-training din ata yun. Ito lang to. Ayoko nang pumunta sa dulo sa ano, sa may mga lodge. Ayan na yung harapan. Where's my... Nahanap ko saan ba ako nag-park? Balik na ako. Balik na ako sa parking. Oh, yung sapatos ko ang daming ano. Hinanap ko yung sasakyan. Hindi ko makita. Saan ba ako nag-ano? Ayun. Ayun lang.
Ikot-ikot, saglit sa dagat. At least hindi ganong ano, walang init. Okay, bye. Ayun na yung sasakyan namin.